Nagbubunyi po ang buong bansa sa karangalang ibinigay ng mga atletang Pinoy na sumabak sa 2024 Paris Olympics. Dalawang gintong medalya ang naiuwi ni Carlos Yulo habang tig-isang bronze medal naman sina Nesthy Petecio at Aira Villegas. Muli naungkat ang usapin sa kakayahan ng Pinoy athletes at sa suportang kanilang nakukuha sa kanilang mga training. Yan po ang isyong hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Magandang umaga sa inyong lahat dyan sa studio. Dumating na nga ang ating mga atleta sa Pilipinas at malugod natin silang sinalubong. Nagbubunyi sa galak ang bayan dahil sa pagkapanalo ni Caloy Yulo ng dalawang ginto at ng ating dalawang boksingera ng tag-iisang bronze. Sana maulit pa ito. Sana dumami pa ang medalyang mapanalunan ng Pilipinas. At para maulit pa ito, sana huwag na nating ulitin pa ang mga nangyari ng nakalipas na kung saan ay parang napapabayaan natin ang mga manlalaro na nagsasariling kayod, na walang suporta. Meron na tayong programa para sa kanila, sana paigtingin pa natin. May mga pera tayong binibigay sa kanila para sila ay lalo pang ganahan. Sana padamihin pa natin ang insentibong binibigay sa kanila. Nakalulungkot kasing isipin na bagamat baka sabihin, ano ba naman yan, nanalo tayo pero pinag-uusapan natin yung mga hindi magandang pangyayari. Kasi nakita naman natin o naraman naman natin ang nangyari sa dalawa nating golfer na kung saan sila ay para bagang sabihin na natin na pabayaan. Sila ay kumayod para manalo sa mga liga at makarating sa Olympics ng sarili ng pera, nang hindi ginastusan ng bansa. At nung sila ay nanalo na at sila ay nag-qualify na sa Olympics, hindi pa natin sila pwede nabigyan man lang ng disenteng uniforme. 4 na taon tayo naghahanda para sa Olympics. Sana yung nangyari sa ating mga golfers ay huwag nang mangyari at huwag nang maulit. Alalahanin po natin, sa Los Angeles Olympics sa 2028, wala pong boxing events. At ang boxing, dyan tayo umaani ng medalya. Yan ay ating laging dyan tayo kumukuha, kahit ng bronze, dyan tayo kumukuha o silver. Di ba? So dapat isipin natin na mawawalan tayo ng isang sports na kung saan mataas ang chances nating manalo. Sana maggayon pa lang naghahanda na tayo para sa ibang sports pa. Naandyan ang gymnastics, naandyan ang pole vault, naandyan ang weightlifting, naandyan ang golf, at iba pang mga events.
Sabi ko nga, suporta ang kailangan. Hindi pwedeng natutuwa lang tayo kapag nananalo ng medalya. Ngayon pa lang, maghanda na tayo. Para pagdating ng 2028, dumami pa ang medalyang ating hakutin. At yan ang ay kailangan dyan ay hindi lamang pera, hindi lamang suporta, kundi pagkalinga. Pagkalinga sa ating mga atleta. Nasiguraduhin na lahat sila tinatrato natin ng pantay-pantay. Iwasan natin ang pamumulitika, iwasan natin ang palakasan. Lalo na sa mga organisasyon na siyang nagmamanage ng ating athletics at sports. Sabi ko nga sa inyo, nakakainggit ang Thailand. Bagamat marami tayong medalyang hinakot ngayon, ang Thailand pa rin ang nangunguna sa total medals haul pagdating sa Olympics. Dahil sa Thailand, ang sports doon kasama ng tourism. Ang kanilang Ministry of Tourism and Sports. Sasabihin niyo, anong koneksyon ng tourism sa sports? Kasi pareho silang legasiya, pareho silang tinatrato na palang national heritage. Gawin natin ang tamang suporta. Ibigay natin ang tamang pagtrato sa ating mga atleta. Huwag tayong yung natutuwa lamang kapag nagdadala na sila ng medalya. Saka na tayo nagbibigay ng kung ano-ano mga pabuya, bahay, kung ano-ano. Dapat ngayon pa lang nagsisimula na tayo magbigay ng insentibo sa kanila. At ang insentibong yan ay dapat ibigay strategically doon sa mga sports na kung saan meron na tayong kasaysayan na nananalo. Bagamat huwag natin kalimutan ng iba. Malay mo, baka magmilagro, magkaroon tayo ng medalya sa basketball o sa volleyball. Pero, bigyan natin ng pansin yung talagang meron na tayong magandang record. Lalong-lalo na inuulit ko, walang boxing sa Los Angeles Olympics. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Contreras.